Ayan, hello guys! Magluluto naman tayo ng tulya. Sasabawan natin. Ayan, malinis na siya. Binabad ko na rin sa tubig. At syempre, ayan yung malunggay na binili ko sa Central. Ayan, hinimay ko na rin. At syempre, naghiwa na rin ako ng bawang, sibuyas at luya. Okay, gigisahin na lang natin. Ayan. So, ano pang ginagawa natin? Lutuin na natin para meron tayong ulam na may sabaw. Ayan. Ayan na guys, painin natin yung ating uh, paglulutuan, kawali. Ayan. Ating paglulutuan. Ayan natin ng konting mantika. Ayan, pag mainit na yung mantika, ilagay natin ang luya. Ayan. Ilagay natin yung sibuyas. Bawang. Ayan, saka ilagay natin yung ating ito, yung tulya. Clams ba to? Clam. Clam. Ayan natin. Lagay natin ang paminta. Ayan. Tapos, halo-haloin. Takpan muna natin bago natin Okay guys. Ayan. Diba? Hmm. Saka natin lalagyan ng konting patis kasi maalat yan. Konting patis lang ang lagyan. Ayan siya yung patis. Pampalasa lang siya. Ayan. Takpan ulit natin saglit. At tapos bago natin lagyan ng sabaw. Ayan, buksan natin. Tapos lagyan natin ng sabaw. Ayan, saka natin ilagay ang ating gulay. Malunggay. Ayan ang ating malunggay. Takpan uli natin. Ayan ang ating sinabawang tulya na may malunggay. Yummy, yummy guys. Ayan, malapit na siyang maluto. Ayan. Makakahigop na naman tayo ng ayan, sinabawang may malunggay. Yummy, yummy guys. Hindi ko na nilagyan ng sili. Kasi minsan yung amo ko gustong tumikim ng aking ulam. Ayan. Ah, namiss kong humigop ng sinabawang tulya. Tulya na may malunggay. Ayan, sana'y nagustuhan nyo ang aking niluto ngayon. Thank you for watching guys. Thank you, thank you so much. Ayan. Luto na ang ating sinabawang tulya with malunggay. Ayan. Masarap to. Pampa ano to? Pampa, pampagatas ba? Sa may mga baby. Oh. Pwede na.